Tulog na ang lahat, pero ikaw, gising ka pa rin. Hindi ka dalawin ng antok kasi nga, may nagawa ka na namang kasalanan. Hindi mo na naman tinupad ang pangako mo sa asawa mo na magbabago ka na. Ikaw mismo, hindi ka pa rin makapaniwala na muli kang nahulog sa kasalanan. Hindi ka makapaniwala na nagpadala ka sa tawag ng laman. Umiiyak ka ngayon. Hindi ka makatulog kasi alam mo na hindi tama ang ginawa mo. Kaibigan, binigyan ka ng isa pang pagkakataon na iyong asawa na kahit alam mo na sinaktan mo siya, paulit-ulit mo siyang sinaktan, pero binigyan ka pa rin niya ng panibagong pagkakataon para patunayan mo ang sarili mo sa kanya. Kaibigan, gusto kong tignan mong mabuti ang iyong puso. Gusto ko na tanungin mo ng tapatan ang iyong sarili. Worth it ba na ipaglaban mo ang inyong pag-aasawa? Worth mo ba na ipaglaban ka ng asawa mo na kahit sinaktan mo siya, kahit nang babae ka, kahit nang lalaki ka, kahit sinira mo yung covenant niyong mag-asawa, andun pa rin siya. Binigyan ka pa rin ng pangalawang pagkakataon. Bukas pa rin ang kanyang kamay at willing siya na bigyan ka ng pagkakataon. Dapat ka ba niyang ipaglaban? Hindi ba siya nagkamali nang muli ka niyang pinapasok sa kanyang buhay? Hindi ba nagkamali ang asawa mo na ipaglaban kang muli para sa iyo, para sa Diyos na nagbigay sa inyo sa isa't isa? Ito ang mga bagay na dapat na sagutin mo, kaibigan. Ang tanong ko, kaibigan, sa pagtanda mo ba? O kung may mga bagay na darating na hindi inaasahan na biglang namatay ang asawa mo, iiyak ka at magsisisi ka at sasabihin mo na sana kung hindi ko to ginawa at kung sana naging tapat ako sa pangako ko at kung sana naipakita ko muli ang pagmamahal ko sa asawa ko, hindi ito ang mararamdaman ko ngayon.
Huwag mong sayangin ang pagkakataon na ibinigay sa iyo ng iyong asawa. Ang bawat oras na ibinigay sa iyo ng Diyos, gamitin mo ito ng tama. Habang nakikita mo ang asawa mo, ipadama mo sa kanya na mahal mo siya. Nagkamali ka man, natukso ka man sa iba, nagkaroon ka man ng relasyon sa ibang babae o sa ibang lalaki. Gawin mo to para sa sarili mo, para makabawi ka sa Diyos, sapagkat nagtaksil ka, sumira ka sa sinumpaan mo sa harap ng altar nung nagpakasal kayo ng asawa mo. Alam mo ba, kaibigan, ang buhay mo ay maiksi lang. Hindi mo hawak ang buhay mo, ang buhay ng asawa mo. Hindi mo alam kung baka bukas bigla siyang mawala, bawian siya ng buhay, at sa kakaiiyak sa Diyos, at saka mo sisisihin ang sarili mo na sana kung ipinadama ko lang sa asawa ko ang pagmamahal ko sa kanya, kung sana, kung sinabi ko sa kanya araw-araw na mahal ko siya, hindi ako magkakaroon ng ganitong pakiramdam. Kaibigan, ito yung tanong, ito yung bagay na gusto kong i-consider mo. Ngayon, habang nag-iisa ka, habang katabi mo tong asawa mo natutulog at ikaw nag-iisip ka at di ka dalawin ng antok, I challenge you. Pick up the challenge. Tumayo ka bilang lalaki, bilang babae, at gawin mo ang tama. At isa pa, gusto mo ba, kaibigan, na kapag namatay ka, gusto mo ba ang maalaala sa'yo ng iyong mga anak, ng iyong asawa, ng mga tao sa paligid mo, kung anong klaseng asawa ka, kung anong klaseng tao ka, kung anong klaseng magulang ka? Gusto mo ba na kapag nawala ka sa mundong ito, na tuwing pag-uusapan ka, ang maaalala ng mga tao sa'yo, kung paano ka naging isang masamang asawa, na ikaw ay taksil na asawa, nang ikaw ay ng babae, ng lalaki, at iniwanan mo ang iyong asawa, pinagpalit sa iba, at pinabayaan mo ang iyong mga anak. Ang sinasabi ko, kaibigan, habang buhay ka, habang binibigyan ka ng Diyos ng pagkakataon na muling bumangon at muling ayusin ang buhay mo, na muling pagpagin ang mga dumi sa buhay mo, muling bumangon ka sa pagkadapa mo, ayusin mo ang buhay mo. Take this chance as an opportunity para magbago ka.
Gusto mo ba na pag wala ka na sa mundong ito, walang makukuhang legacy ang iyong anak, wala kang maiiwang alaala, pamana sa iyong mga anak? Life is too short to waste it. Ang iksi ng buhay mo, ang iksi ng buhay natin, at bawat panahon, bawat minuto, bawat araw, bawat buwan, bawat oras, gamitin mo ito sa pagbuo ng panibagong legacy para mawala ka man sa mundong ito, kapag nawala ka man, may babalik kang magandang alaala ang mga anak mo sa'yo, ang asawa mo. Mawala ka man, may mabubuong magandang alaala, may maiiwan kang magandang alaala na babalik-balikan, pag-uusapan ng iyong asawa at ng iyong mga anak. Isa pa, kaibigan, worth it ba yung babaeng yun na pinalit mo sa asawa mo? Worth it ba ang lalaking yun na pinagpalit mo sa asawa mong lalaki? Alam mo ba, kaibigan, yung mistress mo, yung kalaguyo mo, yung babae mo, balang araw tatanda rin yan at makikita mo yung mga pangit na bagay sa buhay niya at mapabubuntong hininga ka at sasabihin mo, sana hindi ko pinagpalit ang asawa ko. Sana nag-stay ako sa marriage ko dahil mas mabuti pa pala ang misis ko. Mas mapagmahal pala ang mister ko. Pero it's already too late. Iniwanan ka na ng asawa mo, wasak na ang pamilya mo. Ano ba ang gusto kong sabihin sa iyo, kaibigan? Ang gusto kong sabihin sa iyo, mahalin mo ang asawa mo na ibinigay sa iyo ng Diyos. Mahalin mo ang mister mo na ibinigay sa iyo ng Diyos. Alalahanin mo kung magbabalik tanaw ka, ang asawa mo na pinagpalit mo sa kalaguyo mo, sa lalaki mo, sa babae mo, yan ang asawa na kasakasama mo noong nagpapasimula ka lang. Yan ang iyong asawa na laging nag-i-encourage sa'yo, na laging suportado sa'yo, na lagi kang sinasamahan, na lagi kang iniingatan kapag may karamdaman ka, hindi siya umaalis sa tabi mo. Siya ang nagbigay sa'yo ng mga anak. Siya ang naglalaba ng mga damit mo, nagluluto para sa'yo. At kapag nagkakasakit ka, siya ang matyagang nagbabantay sa ospital at nangangalaga sa iyo. Huwag mong hayaan, huwag mong sayangin ang panahon na ginugol ng asawa mo sa iyo. Huwag mong ipagpalit sa panandaliang aliw, sa panandaliang sarap ng laman, sa ilang taon na mahabang taon na pinagsamahan ninyo na iyong asawa.
Mahalin mo ang asawa mo, huwag mong sayangin ang pangalawang chance na ibinigay niya sa'yo. At gusto kong iwan sa'yo to, kaibigan. Kapag tinatawag ka ng laman, kapag nagte-text uli yung babae mo, yung kalaguyo mo, i-block mo na siya at sabihin mo sa sarili mo, hindi worth it ang babaeng ito, ang lalaking ito sa aking asawa na ibinigay sa akin ng Diyos. At lagi mong tandaan ang sinabi ng Biblia, magagawa ko ang lahat sa tulong ni Kristo Jesus. Humawak ka, kumapit ka sa salitang ito, sapagkat kapag nasa kahinaan ka, kapag ang laman mo ay mahina at inutukso ka na bumalik sa kalaguyo mo, paulit-ulit mong sabihin sa sarili mo, makakaya ko to, mahaharap ko to, mapagtatagumpayan ko to, sapagkat si Kristo ang kasakasama ko.